Sa loob ng 4 na dekada, nakasama ng publiko si Henry Omaga Diaz sa paghahatid ng mga balitang mahalaga sa bawat Pilipino. Pero ngayon, ibang hamon naman ang kanyang kakasahan. Siya ay pupunta na ng Canada upang makasama ang kanyang pamilya. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Tagumpay ni Henry Omaga Diaz sa Pilipinas bago siya aalis papuntang Canada. Kadikit na ng pangalan ng journalist, news anchor, radio newscaster, and commentator na si Henry Omaga Diaz, ang matapang at maasahang tatak ng pamamahayag. Nagbigay siya ng malalim na pag-uulat sa iba't ibang issue tulad ng politika, ekonomiya, at social issues. Isa rin siyang aktibong personalidad sa mga programa ng public affairs at naging bahagi ng mga dokumentaryo na tumatalakay sa mga mahahalagang paksa sa bansa. Ang malawak na karanasan at dedikasyon ni Henry sa pamamahayag ay nagbigay sa kanya ng malaking pagkilala sa media industry. Isang taga-Guinobatan, Albay, ngunit lumaki sa Maynila, ang pinagsamang apelyidong Omaga Diaz ay tunay na namamayagpag sa larangan ng pagbabalita. Katunayan, ang ginamit na hyphenated surname ni Henry na Omaga ay apelyido ng kanyang ama, habang ang Diaz ay apelyido naman ng kanyang lolo na siya nag-alaga sa kanila. Nagsimula ang karera ni Henry sa mundo ng pamamahayag noong 1979 sa DZRV Radio Veritas 846, isang istasyon ng radyo na sinusuportahan ng simbahan. Noong panahong yon, nagkaroon siya ng mahabang buhok at makapal na bigote na bahagi ng kanyang unang estilo. Habang siya nag-aaral ng BS Journalism sa Lyceum of the Philippines University, tinanggap siya ng Radio Veritas para sa isang practicum. Ngunit nang makita ang kanyang galing, inanyayahan siya na manatili na nagresulta sa kanyang pagtatrabaho sa istasyon ng 10 taon mula 1981 hanggang 1991. Broadcasting career in ABS-CBN. Isang kapamilya sa loob ng 33 taon, si Henry ay nagsimula sa network bilang isang radio reporter bago lumipat sa telebisyon. Noong 1991, nang magdesisyon ang Radio Veritas na mag-commercialize, umalis si Henry at lumipat sa DZMM ng ABS-CBN bilang isang field reporter. Sa DZMM, ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa field reporting at mabilis na umangat sa kanyang karera. Sa radyo, isa sa mga pinagkakatiwalaan ng kanyang boses. Kaya naman sa loob ng 2 taon, nakilala si Henry bilang isang epektibong reporter at noong 1993, napili bilang pinch hitter para kay Noli de Castro bilang host ng TV Patrol. Noong 1996, naging anchor siya ng The Weekend News at naglingkod sa posisyong yon hanggang 2004.
Mula 1997 hanggang 2001 ay nagsilbi naman si Henry bilang host ng Hoy Gising. Si Henry ay naging regular na co-anchor ng TV Patrol kung saan siya ay naglingkod sa Weeknight Edition mula 2001 hanggang 2003, sa Weekend Edition naman mula 2004 hanggang 2006. Ang kanyang pagiging co-anchor ng TV Patrol ay nagmarka ng isang mahalagang yugto ng kanyang karera. Katunayan, hindi tumigil si Henry sa pagpapalawak ng kanyang mga tungkulin. Kasabay nito, siya rin ay nag-host ng mga segment para sa Magandang Gabi Bayan at The Correspondents, na parehong programa ay pinangunahan din ni Noli de Castro. Ang kanyang pagkakatuwang sa mga kilalang personalidad at pagtalima sa mga balitang may malalim na epekto sa lipunan ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang respetadong mamamahayag. Nag-anchor din si Henry ng late-night newscast na Bandila mula 2006 hanggang 2010. Sa tinahak niyang karera sa telebisyon, ilan sa hindi malilimutang malalaking balita ang kanyang tinutukan, kabilang narito ang pagputok ng Mount Pinatubo at kalaunan, siya din ang naging mukha ng investigative journalism sa ABS-CBN News. Ipinadala siya upang mag-cover ng malalaking kaganapan tulad ng mga sakuna, trahedya, conflicts at mahalagang pandaigdigang pangyayari na may epekto sa bansa at sa mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa, tulad ng pag-aresto sa domestic helper na si Sara Balabagan noong 1995 sa United Arab Emirates at ang paglikas ng mga OFW mula sa Libya patungong Crete noong 2011 dahil sa digmaang sibil sa Libya. Noong 2012, ang expose ni Henry tungkol sa scam ng isang Malaysian-based recruitment agency ay nagresulta sa mga investigasyon ng gobyerno. Ang pagtugis ni Henry sa mga kwento ay nagdala sa kanya sa iba't ibang panig ng mundo, ngunit nanatili siyang nakatuon at nakasentro lamang sa kanyang misyon na maghanap ng katotohanan. Kasama rin sa kanyang mga kontribusyon ang news investigative magazine shows na XXX, Eksklusibong Eksplosibong Expose at Krusada, habang patuloy na gumagawa ng mga investigative reports para sa mga newscast ng ABS-CBN na nagsisiwalat ng mga katiwalian sa gobyerno at nagbukas ng mga pang-abuso at hindi pagkakapantay-pantay na karaniwang dinaranas ng mga marginalized na grupo. Kasama sa mga ito ang 2014 investigative report tungkol sa mga drug syndicates sa loob ng New Bilibid Prisons sa Muntinlupa at ang dalawang bahagi na long-form investigative story tungkol sa planong pagpapalayas sa mga residente ng Child House. Ito ay nakakuha ng pansin ng publiko at nooy Pangulong Noynoy Aquino na nag-utos ng tamang paglilipat ng mga residente.
Back in TV Patrol. Sa kabila ng lahat ng kanyang malalaking kwento at tagumpay, para kay Henry, ang pagiging bahagi ng TV Patrol ay nagbibigay pa rin sa kanya ng kakaibang kasiyahan. Katunayan, pagkatapos ng 17 taon, bumalik siya sa TV Patrol noong October 2020. Ang pagbabalik na ito ay nagmarka ng isang mahalagang yugto sa kanyang karera, lalo na matapos ang pagsasara ng ABS-CBN. Tinawag ng kanyang mga kasamahan sa industriya ang kanyang pagbabalik sa TV Patrol bilang isang karapat-dapat at matagal nang hinihintay na pagkilala. Ang pinakamalaking papuri ay nagmula sa pinuno ng ABS-CBN News, si Jing Reyes, na inilalarawan si Henry bilang ang quintessential journalist ng kanyang magandang record ng trabaho at hindi matatawarang integridad ay isang pangarap para sa sinumang nag-a-aspire na media practitioner o reporter sa simula ng kanilang karera. Kaugnay ng kanyang pagbabalik sa isang panayam, sinabi ni Henry na akala niya ay okay na siya sa kanyang karera. Nagawa na niya ang lahat, tapos biglang isang araw, kailangan niyang bumalik sa TV Patrol na masasabi niyang isang napakalaking karangalan. Isa sa mga bagay na pinahahalagahan niya sa pagbabalik niya sa newscast na ito ay ang pagkakataong maghatid ng pinakamalalaking balita ng araw kasama sina Bernadette Sembrano Aguinaldo na naging co-anchor niya sa TV Patrol Weekend at kabayan Noli de Castro ang kanyang mentor. Para kay Henry, walang pagsasara ng network o pandemya ang makakapigil sa mga mamamahayag tulad niya mula sa pagtupad sa kanilang tawag. At kahit na ang pangunahing tungkulin niya ay ang maghatid ng balita, mananatili siyang aktibo sa pagtugis sa mga kwento na magbubunyag ng mga katiwalian, magpapaliwanag sa mga tao at sana'y magdulot ng pagbabago sa bansa. Awards. Sa kanyang mahabang karera sa pamamahayag, si Henry ay nakatanggap ng iba't ibang parangal at pagkilala mula sa iba't ibang media organizations. Kabilang narito ang ginawad na isang pwesto sa kanya mula sa 10 Outstanding Media Personalities ng International Media Associates. Noong 2010, hinirang naman si Henry bilang Best TV Newscaster mula sa 19th KBP Golden Dove Awards. At noong October 2023, sa 20th Gawad Tanglaw, kinilala siya bilang Best TV News Anchor. Maliban dito, bilang tapat na miyembro ng Volunteers Against Crime and Corruption, kabilang din siya sa media personality na binigyang pagkilala. Noong July 2015, bukod sa pagkilala sa ABS-CBN bilang Outstanding TV Station, iginawad kay Henry ang parangal bilang Outstanding TV News Reporter. Henry's TV Patrol Final Broadcast. Sa loob ng 4 na dekada, nakasama ng publiko si Henry sa paghahatid ng mga balitang mahalaga sa bawat Pilipino. Pero matapos ang 33 years na pagsisilbi sa ABS-CBN, lilisanin na ni Henry ang Pilipinas upang pagtuunan naman ng pansin ang kanyang pamilya. Noong Biyernes ng umaga, August 30, sinabi ni Henry sa Radyo 630 na siya ay babalik sa Canada upang makasama ang kanyang pamilya na doon ay naninirahan na.
Ayon sa kanya, matagal na niyang ipinangako sa kanyang asawang si Gigi na permanenteng babalik siya sa Canada, ngunit paulit-ulit niyang nabibigo na tuparin ito. Sinabi ni Henry na sa kabila ng kanyang pagbalik sa Canada, magpapatuloy pa rin anya siya sa kanyang trabaho sa mga kapamilya platforms kahit na sa Canada kung saan mayroong malaking komunidad ng mga Pilipino. At sa huling gabi ni Henry bilang anchor ng Kapamilya News Program, isang VTR ang ipinalabas ng TV Patrol kung saan inalala nila ang kanyang broadcasting career. Pagkatapos nito ay nagbigay ng mensahe kay Henry ang kanyang pamilya sa Canada sa pangunguna ng misis niyang si Gigi. Matapos nito, isa-isa rin nagpaabot ng mensahe ang mga kasamahan ni Henry sa TV Patrol na sina Noli De Castro, Karen Davila at Bernadette Sembrano, Gretchen Fullido at Ariel Rojas. Lahat sila nagbigay pugay sa kanya bilang isang mahusay na newscaster at ipinaabot ang kanilang pangungulila sa kanyang pag-alis sa TV Patrol. Kasunod nito, ang pagbibigay nila ng mga souvenir para kay Henry, kabilang ang cap na may TV Patrol logo at isang sweatshirt na may nakabordang HOD o Henry Omaga Diaz at 14 bilang numero niya noon sa Radyo Patrol. Samantala sa kanyang mensahe ng pamamaalam para sa kanyang TV Patrol family, ipinahayag ni Henry ang kanyang pasasalamat sa kanilang mga taong pinagsamahan at ang malalim na respeto at pagkakaibigan na nabuo sa loob ng industriya. Mamimiss daw niya ang mga biruan nila sa opening at closing spiels. Binati rin niya ang staff ng newsroom para sa kanilang dedikasyon at pagsusumikap. Sa huli, nagpasalamat si Henry sa lahat ng executives at sa pamunuan ng ABS-CBN News. Tunay na si Henry ay hindi lamang isang respetadong mamamahayag, kundi isang simbolo ng integridad at kasipagan sa industriya. Ang kanyang paglalakbay mula sa pagiging field reporter hanggang sa pagiging pangunahing anchor ng TV Patrol ay isang patunay ng kanyang pagsisikap at talento.